Alright, magandang araw sa inyo mga Wonders. Ito nga pala yung uh, lugar ko, no, sa isang bayan sa Taytay, Palawan. Dito ako umuwi mga Wonders. So ito siya ay isang isla na malaki. So may ano kasi ako mga Wonders, uh, bagong drone. Tinatry ko dito sa amin. Tapos uh, pag bumalik ako sa El Nido, gagamitin na natin sa island hopping mga Wonders. So ito kung napapansin niyo mga Wonders, uh, isla na malaki yung sa amin. Tapos yung pangunahing hanap buhay mga Wonders ay pangisda. Ayan mga Wonders. Yan yung aming pantalan mga Wonders. At saka yung mga bangka. Ayan. So siguro mga Wonders, uh, siguro uh, ten minutes galing dito no, sa amin papunta doon sa, sa mainland. Pero malalim yun mga Wonders ah. So pag wala kang bangka, makikisakay ka lang or manghiram ka ng maliit na sagwanan yung sibid. So kinuha ko ito mga Wonders, palubog na yung araw. Kaya medyo madilim na. Ayan mga Wonders oh. Tingnan nyo. Ayan. Mabilis lang pala mga Wonders malubat yung ano nito, yung battery. Mga fifteen minutes lubat na. Pag tuloy-tuloy. Pero mga Wonders, astig ah, kasi mabilis siya. Pwede mo siyang i-set as sports. Ito yung pinakasentro mga Wonders oh. Kung mapapansin nyo, marami pa rin talaga mga bakante na lote. Ayan. Mabilis siyang lumipad mga Wonders. Paningin mo lang dyan dahan-dahan. Ayan, tingnan mo mga Wonders. Ayan yung simbahan namin. So, dahil sa drone na to, uh, expect ko na mas aangat yung ating views, no? Kasi mas maganda yung kuha niya kontra sa camera. Ito yung paaralan mga Wonders, yung school. Ayan, nasira ng bagyong Tino. Hanggang ngayon, wasak pa. Ayan mga Wonders. Oops, balik-balik lang. Ayan. So hanggang dito na lang mga Wonders. Maraming salamat.